Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Sa nagtatanong sa akin mga kadakers na kung ilan ba dapat ang timbang ng alagang itik natin na 78 days. So idol, hindi basihan ang timbang sa ating mga alagang itik idol kasi mayroon lang talaga itik na maliit at mayroon din malaki, hindi pantay yung kanilang paglaki. Makikita man natin yan sa ating alagang itik kung mataba sila kasi yung mga dughan nila ay plain. Kahit magtimbang ka ng 5 piraso dyan idol, hindi yan pantay ang kanilang bigat. Kaya nga mga kadakers, iba talaga yung itik na inaalagaan natin na pinapakain lang natin kaysa free range lang po yung mga itik natin. Sa free range mga kadakers, makain nila kahit ano-ano. So yan po ang pinagkaiba. Halimbawa nito ay makapaligo sila ng husto at makapili sila ng kanilang pagkain mga kadakers. I-compare doon sa ating pinapakain lang. So nag-ano lang tayo sa base lang tayo dyan sa page. Hindi naman natin alam yung formulation ng page. Isa pa, kung kulang-kulang ating budget dyan, so hindi talaga maganda ang takbo ng pagtubo ng ating mga alagang itik. Lalo na mga kadakers, sa tuwing hapon ay pinapainom natin sila ng kanilang mga vitamins. So hindi talaga yan magpayat masyado, basta may tubig lang. Kung walang tubig at saka walang makain, wala pong vitamins, madali lang sila mapayat. So ganyan lang mga kadakers. Kaya nga ako mga kadakers, kahit mainit walang tubig, hindi ko pinapabayaan. Nilalagyan ko ng vitamins sa gabi at pinapakain ko ng feeds para kung sakaling dumating ang tubig ng ulan ay madali silang makarecover. So ganyan ang ginagawa ko. Kaya lang medyo magasto konti.
Pero mabawi naman natin, mga kadakers, kapag dumating na ang maraming tubig. Makapahinga na tayo ng gasto ng feeds dyan. So medyo yung bulsa natin ay makarelax-relax naman konti. So ganyan lang yan talaga sa mag-alaga ng itik. Minsan gumagastos tayo. So kaya ko linagay sila dito sa malilim at may tubig para makabreed sila masyado. Kasi madali silang mag-breed kapag may tubig i-compare doon sa walang tubig. So ganyan lang, mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat, mga subscribers, at sa mga viewers ko po na hindi pa nakapag-subscribe. Paki-subscribe naman po at paki-share nyo naman po yung ating mga video. Isang support lang po yan sa ating channel. Salamat po sa inyong lahat. Sa mga bago pa lang po mag-alaga ng itik, ito po ang pinakamagandang gawin natin para iwas lumpo yung ating mga alagang itik kapag dating ng panahon sa udto na masobrang init. So maraming salamat, mga kadakers. At hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog. Shout out kay Duck Girl ng Bukidnon. So, Amping Lods.